Hello guys, for today's video, magluluto tayo ngayon ng kambing, no? Yung kambing na ito yung kinatay ko pa sa galing Aurora. So yung kalahati ng kambing is inuwi ko rito sa Las Piñas, no? At nang mapagsalu-saluhan naman lang dito. Ayan guys, itong balat, medyo pinalambot ko muna kasi medyo makunat siya. Tapos mamaya iihaw natin yan nang makain mamaya pag ano. Tapos guys ay yung ibang karne ito tinatadtad ko pa guys. Okay, alright.
Tatadtad ng ano. Parang galit. Galit ka?
Bango talaga ang karne ng ano pag sinalab sa apoy, no? Kaysa yung sa supleto, no?
Sino si Yoli? Ah, yung ano, kutsara?
Ayun.
Si Ma'am Yoli?
Tingnan mo yung ano, nilalaga.
Pang ano ito?
Medyo wala na kasi bawal.
Kilawin. Oh.
Abang lang ng kung anong ayuda.
Hindi nawawala yung mapag-ubang. Hindi ka mapagyabang.
Ako ay awa ko sarili ko sa ganyan lang.
Talaga naman.
Ginagawa lang nilang ano yun. Katamaran ng tao, hindi lang nag-ano. Siyempre, ikaw baga na magkapera ka lang sa ganyan-ganyan.
Ito, pang December to ba eh.
<laughs>
Ito guys, pan December.
December. Isang buwan pa yun.
Yan.
<laughs>
Parang sira ulo.
Ay, puno.
Ilagay mo lang sa loob. Isiksik mo lang, puno yan.
Daming laman. Ah, daming pulutan yan.
Oh. Oh.
Aba. Ah, ah.
Putik.
Kasamang kapitbahay sa pulutan.
Wala pa yan. Mamaya marami pa yan.
May patatas pang hiniwa-hiwa, oh.
Paborito ni Gerald.
May patatas pang hiniwa-hiwa.
Lagay mo lang dyan, kaya ako na magsalansan mamaya. Lagay mo lang sa ilalim. Kaya marami pa akong ilalagay dyan. Ano?
Hindi na nga ako freezer na flat. Bilhin ko kaya yung freezer dun sa ano na yun. Sayang yun, maganda pa yun.
Freezer na nga, panay nga reklamo mo sa kuryente tapos mag-freezer ka pa na. Puti kung yung mga ano mo yan, tinataasan mo singil, hindi naman.
Mga borders ano.
Lahat ng ano sa atin, eh, walang mangyari sa atin.
May mabait silang ate. Sila lang hindi mabait sa atin.
Ito oh. Tusukan mo ito oh, dito oh.
Putang ina ka.
Oo, ay man din luya oh. Natubo na nga ni oh.
Matagal na yan siguro.
Pwede yan sa kanila o tatlo, no? Para puro laman lang, ano.
Hmm. Dapat nga ni wala nang ganyan para purong-puro talagang lasa.
Kung kambing-kambing, ano.
Oo. Wala nang ano-ano. Para lasang-lasa.
Ano, nagkakaldereta ng kambing na may mga halo, ay, naiinis ako sa ganun.
Kaya nga.
Ay, kambing eh. Kaldereta nga tapos lalagyan mong halo, hindi na.
Bakit na ba nilagay ko dun? Ubos naman, naninimot na nga si Mister.
Kaya nga eh.
Sabi si Gerald na lang kita.
Si <laughs> parang Ber, umiirit pa eh.
Habol si parang Berno. Ay, inapuso na pang dito.
Ubusan daw siya ni ano eh, ni Madam eh, Claudia eh.
Pakusang garito. Walang hiya na to. Wala nang paglagyan. Eh, balutin mo lang naman yan ng dahon at isabit niya kung saan sabitan eh.
Ako lang man din kumain ng ano ay.
Hindi ka talaga marunong eh.
Nung
Ng pako.
pako.
Kaliit lang naman yun. Konti lang yun.
Pagdating ko doon sa kabila, tapos na silang kumain. Ay, nangyari.
Marami sa ano, sa yung binila natin ng mga pasalubong ng Bing.
Saan?
Ang daming pako, yung isang balot na ano, 50 pesos, ang dami.
Saan? Pasalubong saan?
Yung hinintuan natin noon na hindi sa Tarlac, sa bundok sa Aurora.
Tarlac naman yun eh. Ah, bakit?
Ang daming pako.
Yung ano?
Pati sili.
Eh, siyempre, ano, tag-ulan eh. Timing man kasing tag-ulan. Kaya talaga sa ginataan ng masarap, yung alimasag. Hipon. Yun ang masarap. Natuto nga lang ako kumain yan sa kanila eh. Sa amin, mayroon man siguro yan. Hindi lang kilala ng tao. Kasi wala mang bundok sa amin.
Aba, init. Yun.
Pwede na yan.
Pwede na ito? Papatayin ko na?
<clears throat> Oo.
Tigas pa ito.
Ha?
Baka matigas pa ito.
Oo, tiglo. Gagawin mo.
Ayos na yan?
Ayos na yan.
Tapos atimplahan na ng ganito. Ayos na rin.
Pwede yan para isang buuhan, no?
Wala nang hiwa-hiwa. Ayan oh.
Bitbitin mo na lang kung anong kalaki.
Oh. Pag mamumulutan, makuha ng isa. Tigi-isa na. Hiwa-hiwa. Oh.
Bahala na kayo maghiwa sa sarili niyo dyan, kamo.
Oh. Unti-unti na lang ng kagat. Nako.
Pag naubos,
Hmm.
butas yan. Baka.
Oo.
Yun. Ito, sarap yung panghilamos, oh.
Ilamos mo sa mga lalakas sa pulutan.
Mamaya, Pasko ulit. Mamaya.
Yung pinaglutuan ng pugita, hindi na naalis yung ganyan eh. Oh.
Tagas.
Ayos.
Tagas sa gilid.
Ah, natapos na lang yung ano, hindi nakita yung itak ano. Putik na yan. Saan nilagay kaya?
Saan napunta yung itak na yun?
Ewan ko doon, alam ko nilagay niya nga doon sa kanyang box yun. Pagdating daw dito, nilagay niya dito, nilabas niya.
Hmm.
Sino kumuha?
Gerald.
Hirap kasi ang daming itak, pinag-uuwi eh. Ipon ng ipon ng itak, tapos pag gagamitin na, wala na kasi mahilig magbitbit. Daming itak niyan eh, yung pang ano, pangkatay niya. Itak uwi, sige pang bitbit.
Katay kita baboy sa Pasko, Beng.
Na?
Baboy.
Alam mo, ganun-ganun lang ka, ano yung
Ha?
wala akong makuhaan
Nang?
ng baboy.
Oh.
Malaki ang puhunan ng baboy, ERAPH. Alam mo naman.
Kung cement yun.
Kaya nga, pero wala akong maanuhan.
Kaya nga nagtatanong ako sa iyo, yan ang
Tingnan natin. Kayanin.
sa isa lang para ma-dispose.
Ikaw, bala ka. Anong problema sa akin?
Kay Gerald, 7 kilo na oh, di kaunti na lang sa 50 kilos, may 40.
43 na lang.
Yung ano naman yun, islihan naman hanggang Pasko.
Si paring Bear, kalahating kilo, edi ano, 42 and a half na lang.
Dalawang araw naman. Pwede rin. Wala ka na rin naman gamit. Sa paano yung mga gamit mo?
Ang gamit lang.
Dadala mo kasi. Iipon nga rito, dinadala mo naman.
Itak lang naman yung naiuwi ko roon.
Aba, yung asaan, dinala mo rin. Yung saan na mahaba.
Saan? Huwag kang magbintang.
Bintang, bintang. Yung kiluhan, binintang mo na lang, dito na lang. Kulang na lang, luto mo yung bintang mo eh.
Eh, kung may bibili nga lang eh.
<laughs>
Binibili tapos ibibinta. Kaya pag oras na gagamitin, wala ka nang magamit, eh wala na.
Aray ko.
Wala ka na rin sa oras.
Personal, ba't mo na?
Mag-ipon ka nga ng gamit para pag once na kailangan, gagamitin mo, wala. Pag bagong kiluhan, eh.
Uhulog pa. Minagic na.
Bakit wala na kayo ni Roger, ano?
Ha?
Wala na kayong, ano? Hindi na kayo magtinda?
Ay, may usapan yata sila nila buot na kambing ang eh. Ayaw ko yung maraming kasama.
Sino, si Kapagod talaga pag maraming kasama. Kaya magnegosyo ka, sarili, hindi. Oo. Laki nang nihati nila nun sa ano, lamang pa sila nung huli.
Hindi na lang.
Sila na nga, binigay ko na nga sa kanila lahat yung tira.
Virus! Aba!
Ganun. Parehas naman dapat hati lang hati. Kung bigyan mo anak tipak yun.
Hindi, nandyan naman. Hindi naman na ano. Buti nga nahawakan ko.
Hindi nabasag?
Hindi. Nahawakan ko. Nag-ano eh, nagbuka. Tinanggal ko na lang kasi ano eh, baka
Sabi ko nga sa iyo, di ba?
madali lang naman yun.
Hindi mo yung binabad ay.
Ay, oh, huli na yun ay.
Diniretso mo yung nilagay.
Huli na yun.
Balik lang ulit. Ganda nga sana kung di, ano eh.
Yun.
Nagtampo ang puto. Dito yung kahapon eh. Nagdasal na naman yung kahapon.
Nagdasal sa.
<laughs> Dito. Ano-ano sinasabi.
Bakit?
Di ba nagagamot siya?
Kunting ano lang kasi, para naman silang pabanatan na kagad ng gamot.
Kunting nararamdaman.
Ano kasi sila sa gamot? Nag-aasa sa gamot ba?
May sangkalan doon? Nasa isang sangkalan, Beng?
Ano?
Ikunin mo nga muna.
Ba't sa likod? Hindi ko na makita. Nasa likod na. Pang-reserve ba yung isang kanan? Diba? Tapos, pang-reserve. Alam mo, layo pa yan. Binilhan ko niyan. Kung saan ko yan pinagbibili? Sa Aurora pa.
No?
Oo, mga sangkalan na yan. Sa Aurora ko rin yan binili. Sa mga daanan. Kaya hindi ko tinatapon kasi. Ano na nga yan, eh, nabakbak na. Tagal na rin yan. Mga taon. Kasi minsan pag mayroong daan na ano, mahirap magdala sangkalan.
Yun. Ganyan, ganyan lang. Para hindi makunat. Sabi ni Kuya lang, ito gusto kong lasa ng kinilaw, hindi yung iba na rin ang timpla nila ngayon dun eh. Hindi na kagaya ng dati.
May grill nga eh. Ang taas naman yan. Taas! Ganyan din yung kaganina. Hanggang ganyan na nga yun ni Joy eh. Wala pa rin, syempre maliit siya. Hindi kaya, hanggang dito kaya kaganina.
Saan kayo sa Pasko?
Dito.
Hanggang dito talaga, be.
New Year dito din?
Hindi.
Matangkad ka, syempre.
Marinduque. Reunion namin ng 28 ay.
Ha?
Reunion.
Reunion na ng family?
Hindi!
Oo, ng mga Nobleza.
Ano naman yun, ang daya.
Eh, doon sa amin naganapin yun.
Sa inyo mismo?
Wag na nga kasi, di ba sabi mo, kakasabi mo lang dapat pantay-pantay.
Sa ano, sa court?
Ano, isang barangay?
Lahat nila pamilya.
Oo, mga Nobleza.
Lakihan mo.
Sa side ng nanay.
Uy, lakihan mo, ganyan, patas-patas na. Uy, babaan mo konti, hindi pantay, oh. Mukhang kilikili lang yan.
Maliliit lang ha.
Hindi, lang yan.
Sa inyo, ganyan din yung sa inyo. Wala, walang palitan. Ang daya naman yan.
Nasa mo yan, kutsilyo?
Hmm.
Shaira!
Maganda yung kutsilyo ko na yun na ano, makapal na. Yung iniwan ko doon.
Ang daya, walang palitan. Kami nga, hindi nagpapalitan eh.
Pero yung
Maduga naman kayo, nagpapalit na lang kami. Una! Oo, oh, gusto ko nakaganyan, oh. Oh, try ko nga.
Hindi na namin pinuntahan ni
Oh, na ano, pag naano siya dyan.
Aileen si ano, wala naman. Ay ni ano, ni Louie.
Alin?
Bawal, wag na.
Ano ba yung ano?
Kaganina, nakapasok na siya.
Kiko?
Bakit?
Si Francis M.
Hmm.
Ah. Pinuntahan niyo pa?
Pinuntahan nga, tinahanap nga namin yung gate valve, di ba? Yung
Oo, kasi sabi ni Ivy, si Kiko, ano, alam ni Kiko yun.
eh, may concert daw sa Makati.
May gig.
May concert sa Makati.
Si Francis M. Francis M yun, si Kiko eh.
Ang tanga kayo.
Layo ng talon. Oh, bilisan niyo!
Sinabihan mo sa Ike na ipuntahan niya na lang bukas. Baka hinawakan niya ng pera, hindi niya na mapuntahan.
Ayoko, hindi kami papayag. Pantay-pantay lang. Sige. Joy, hanggang dito mo yung kaganina.
Cut mo ah. Alam mo naman yun.
Naman hanggang dyan niya eh. Hanggang mata niya.
Mami, sa reunion yun.
Hindi hanggang dito nga yan, oh. Kaya nga hindi mo maabot, hawakan mo pa ganyan, oh. Hanggang, hawakan! Joy, Joy kasi, ayan.
Ang mamaya hindi niya i-follow up yun.
Yan, gawin mo na. Yan. Ang laki! Hoy, ba't liit?
Tawagan ko na lang si
Alam mo, Joy, suotin mo yan. Tapos, ganyanin mo, oh.
yung number naman. Ay, andun pala yung number sa ano.
Tocino.
Kaya nga, hindi na nga siya makalusot yan eh. Napakalaki. Dito ako dapat.
Ang lalaki.
Oo.
Tingnan mo, oh. Oh.
Liit naman yan.
Liitan na lang Oo,
May liit pa din eh. Kasagara na naman dito.
Oo.
kaya, Joy.
Tama lang yan.
Tama, hindi mo yung mga ta.
Ala, hindi, kaya ka na.
Ah.
Grabe mo hindi mga ta.
Hindi, lalakihan muna namin. Isa muna yung may maglalaki, tapos sunod na maliit.
Walang imposible sa ano,
Oh, yan na. Ano ba yun? Ba't nakaganon?
sa sabik.
Ako na nga mag-awak sa'yo. Or dapat nga ganun yung Bakit?
Lasing?
Oh, nakawan pala ito.
Sabik sa kanya.
Mm.
Anong tawag sa inyo niyan? Kanding o kambing?
Kambing.
Kanding. Anong kalat mo kasi mag ano?
Ayan guys, ay yung kinilaw namin. Lagyan mo na ng ano?
Mm.
Magic.
Mm. Oh, ah. Perfect bite daw ito, oh.
Tapos tingnan naman natin yung adobo guys.
Perfect ano?
Wow!
Sabi ko na, kuya ng sili ay.
Ay, tama na yan. Magdagdag ka na lang sa mangkok mo mamaya.
Masarap yung ano.
Ito nga, maanghang yan. Nilagay mo kakaunti eh.
Wala?
Wala.
Siyempre, pag nanuhan ng apoy, maanghang talaga yan.
Sarap.
Init na.
Masarap na.
Mm.
Lasang kambing man din. Ayan, luto na guys ang ating adobo, no. Ayan. Okay, alright. Thank you for watching mga guys.